Ito yung lahi ng manok mga idol. Bagong lahi ng manok yan. Dragon. Dragon chicken yan. <laughs> Eh, joke lang yung mga idol. May ano siya, yung sinyal niya. Yung paa niya may ano, yung kaliskis niya bu umaalsa. Ayan siya. Ito na yung mga ilang taon to tayo? Mga dalawang taon.
Dalawa na yan.
So yan. Ito yun. Ito to. Purong puti. Anong tawag niya sa ano tay? Puti. Ka- kanawayon? Ano, ano? Hindi mo ito matawag na banugon.
Puti na talaga tawag dyan.
Hmm. Ito naman ay bulik. Ito nakakiwalay dito, puro na ito mga may edad na.
Turok natin ito.
Oo. May edad na.